Huli mo parekoy.
Ay, gumagalaw dun oh.
First catch.
Ay, oo, di ba?
Wala yata. Dito, dito.
Laki. Dalag, dalag. Hito, hito. Hito. Oo, masip. Nakadali hito. First catch.
Unang huli natin mga parekoy.
Hito agad.
Ito, laki.
Laki.
Kutsamba tayo ito. Sige, sige.
Ay, naiwan ba rin niya?
Yan mga parekoy. Kadali tayo na ano.
Ayun pa yung talaga, Noli!
Isang malaking ito.
Ayun, layo. Noli! Ayun pa yung talaga.
Kadali tayo isang malaking ito. Sana madagdagan pa. Sige parekoy.
Ang duli, oh. Ayun, ang laki. Duli ba yan? Ito, ano yan? Ang laki.
Yo, malaki na huli ni Kuya.
Saan? Pero baba tayo po. Ano? Ay, talaga ako. Saan?
Laki, laki.
Anong dalag? Ay, tingnan mo yung nahuli ko. Diba?
Ang laki guys.
Dalag ba yan? Tama.
Anong dalag?
Dalag? Hindi.
Dalag ito.
Tilapia yan, hindi yan dalag.
Guys, oh, laki guys, oh.
Tilaplag yan.
Nice, nice, nice. Malaki.
Kala ko daw. Ito.
Kuha mo akong bulate.
Hello, hello.
Kuha mo akong bulate.
Laki po, laki.
Bigyan mo daw siya si.
Yan po yung nahuli ni Kuya.
Bigyan kita ng sima.
Ayan.
Pagkalaki na isda. Yan na po ay
Marami yan.
Sundan na isang mga parekoy.
sumunod.
Ya, kuhanin mo yung bulati ko dun yan.
Tilapia ulit.
Ang dami oh.
May tansi pa.
Dalawa na huli natin. Tilapia tsaka hito.
May tansi pa yun.
Malaba.
Sana madagdagan pa.
Take mo yung una. Yung isang ganyan mo, kuya?
Sige mga parekoy.
Salamat.
Ang gogi, isang ganyan.
Huli mga parekoy. Huli, huli. Dalawa parekoy. Maliit tsaka malaki.
Hindi pa andyan, oy.
Dali, dali.
Sasabit yung mga ano dyan, oh.
Hindi mo kami. Hindi mo kami.
Parang yan, mamimingwit na ba?
Wait, ito. Hindi mo kaya.
Galaw lang.
Yan mga parekoy. Dagdagan ba yung huli natin?
Itong pabigat. Anak ng tubigero, tubig siya. Tubig ako.
Ah. Ano?
Tubigan kami.
Wag mo, tabi muna lang natin yan para marami tayong magamit.
O, sa inyo na lang. Oh. Tapon mo na yung gab.
Yan mga parekoy, kakaipon na tayo.
Tabi mo na lang yung ba para marami tayong magamit.
Ako na lang yan.
Tapon mo na, so. Maliit lang yan, so.
Tapon mo. Kami na lang ano.
Ano, palagay kami ah. Ha?
Kaya palagay kami yan.
Ya. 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 Ya, palagay kami.
Kanya-kanyang pabigat ah. May pa.
Huli mga parekoy.
Oy.
Kuya.
Andun.
Ayan.
Huli!
Uli!
Ya, patakasin na natin yan.
Yehey! Ya, patakasin mo na. Huwag mo na yung agad ibigay.
Eh!
Ang laki lang oh. Ang laki-laki unti oh.
Oo nga, laki-laki eh.
Huwag niyo papak. Basta kapag pinakawala ni Kuya, kaltahan ka.
Ako na tayo.
Yan mga parekoy, maliit.
Papatakasin natin.
Kawala natin.
Ako na, magpatakas ya.
Tanggalin o.
Ako na, Jay. Dito, Jay, oh.
Dali mga parekoy. Liit. Liit pala. Maliit, maliit mga parekoy. Kawala natin. Lalaki pa to. Yan, kadali ulit tayo mga parekoy, malaki. Leo, nila na. Ito.
Malaki ya, pare ko eh. Pare ko, yung laki oh.
Ay, mga parekoy, malaki mga parekoy. Tatlo na tayo.
Malaki.
Ayan, sana madagdagan pa.
Ng tao.
Gata na.
Nagdagan ng balyena.
Puntahan lang yung kagat mga parekoy. Pero tiyaga-tiyaga lang tayo. Aga pa naman eh. Sige, pare. Dali ulit mga parekoy, malaki. Lakas.
Guys, malaki to guys.
Ah.
Good size.
Good size na, pwede na. Yan o. Pwede na, sarap na to pang prito.
Oo guys.
Ay, ito nga yung nakagat sa akin. Ay, oh. Ang daming tama sa bunganga, oh.
Amin na lang yung maliit.
Yan mga parekoy, kadali tayo ng malaki.
Leo!
Ano?
Leo! Pati sa kanila ay hindi kumakagat yan, oh.
Yan.
Sira nga eh.
Laki.
Diyan lang sa malapit, ang laki.
Diyan lang, oh. Nakita ko sa may dumaan.
Five fingers. Yan.
May dumaan kasi.
Yan.
Paglagay ko, pinatungan ko lang kasi marami ako nakikitang maliit.
Ay, nandito sa tapat ng palaisdaan. Ang dami.
Yan. Dali naman.
Tumabi.
Huli ulit mga parekoy.
Minsan hati tayo sa mahuli. Pag nakahuli ako, isla hati tayo. Wala kasi akong huli ate. Likod tayo, Mister.
Ayun ang mahirap eh. Taon-taon, may anak. Bago, nalakad pa na yung isa, may bit-bit na naman.
Yan, dali ulit tayo mga parekoy. Marami na. Medyo nakarami na tayo.
Bago. Meron magaling.
Dali mga parekoy. Bitin pala. Yan.
Kain na lang yan niya.
Oo. Ah, maliit mga parekoy. Bigyan natin yung mga bata. Huli huli mga parekoy. Laki, laki ito, malaki.
Ito pare ko eh.
Laki ito mga parekoy. Dali.
Basura yan.
Laki ito, sa lakas oh. Look, dito siguro to. Dito na. Dito na siguro to.
Ay pare ko eh.
Yan parekoy. Laki.
Swerte kami. Salamat.
Kailangan dagdagan pa, dagdagan pa.
Salamat, salamat, salamat.